Good morning sa atin lahat mga ka-channel. Punta tayo sa kabilang isla upang uh, mamana ng uh, pang-ulam. Kaya tara, samahan nyo kami.
So yan, nandito tayo sa spot kung saan tayo mamana sa araw na ito mga ka-channel. At kasama nga pala natin yung uh, Primitive Islander, si Tangay Randy at Tangay Kulot. At yun, nauna na sa akin sila. Yun, yun sila. So si Tangay Jack ay wala dahil uh, may pinupuntahan si Tangay Jack, uh, emergency. Kaya sana ay uh, makahuli tayo sa araw na to ng pang-ulam at sana ay makarami. Yan, may iman ng palo. Ayan.
Yun mga ka-channel, pagkatapos natin makapag-prepare at nung pagdating ko dito sa may kanto, ayan, ang dami mga torsilyo or tabangko ang tawag dito sa amin. Nagsagawa tayo dito ng pag-ambush mga ka-channel dahil nakakita kasi ako ng grupo ng mga Manilan or dalag-dalag ang karamihang tawag dito sa amin. Ayan, ang daming maliliit na isda. At siya nga pala, ang lugar na ito ay uh, huwag nating asahan kung makakita tayo ng mga pelagic sapagkat ang lugar na ito ay noon pa hanggang ngayon ay bugbog sa bongbong. Kaya naghanap lang tayo ng mga pwede nating iulam sa araw na ito. Grupo ng Manila noon ang aking nakita dito kaya sana makatira tayo. Ayan, pumili muna ako ng uh, mas malaki at yun, may lumapit na sana pero hindi ko natira hanggang sa inabangan ko ang kanyang pagbabalik. At ayan, bumalik nga. Kaya nung tirahin natin, ayun, tinamaan sa pool. Bago ang lahat mga ka-channel ay uh, shoutout muna kay ate at kay Sir Terso Manuel Laurio na nagbigay sa atin ng pana at kay Miss Jane Opiuta at sa ating mga kababayan ng O F W. Uh, sana lagi po kayo mag-ingat and God bless po. Unang isda natin sa araw na to, isang dalag-dalag or Manilanon. Safe na ang ating naging unang isda sa araw na to.
Muling pagsisid mga ka-channel ang ating ginawa dito sa spot kung saan tayo nakapana kanina ng uh, dalag-dalag or manilanon or saging-saging ang tawag ng iba. Sobrang ganda panoorin ng uh, maliliit na isda, mga palata ang tawag ng karamihan dito sa amin or kahit sa amin ay uh, talagang palata or pata. Ayan mga ka-channel, natakot na yata yung uh, malalaking manilanon kaya nag-abang tayo baka sakali na may lumapit. Hanggang sa umahon tayo at uh, di na tayo nakatira dahil yun nga ay uh, natakot na yata. At ito ang naging pangatlong dive natin sa araw na to. Abang-abang dahil uh, umaaligid lang. Ayan. Akala ko makakatira ko muli dahil may malalaki sana na lumapit. Yun nga lang ay di binigay ang tamang distansya upang uh, matira natin.
At dito sa unahan, ayan, nakakita sana ako ng grupo ng rabbit fish pero hindi natin natira dahil uh, sobrang ilap, sumirit papalayo. Isang dalag-dalag or manilanon muli ang ating nakita. Yun nga lang, nung malapit na tayo ay uh, ayun, lumayo at uh, sumirit. Sayang. Ayun, pagdating ko dito mga channel, mayroon tayo nakitang dalawang rabbit fish. Ayan. At uh, pinili natin yung mas malaki. Kaya nung tirahin natin ay uh, tinamaan naman. Ayun. Okay. Ito ang naging pangalawang isda natin na napana sa araw na ito. Okay mga ka-channel, secure na ang ating pangalawang isda. At pagkatapos nga pala nito ay nakapana ako ng dalawa at di ko nakunan ng video dahil uh, sa sobrang biglaan ng pangyayari. At yun nga, ay bumalik na ako sa bangka dahil uh, lumakas na rin ang hangin at lumabo na rin ang dagat. At syempre kahit papaano di rin tayo nalugi. May pangkilaw na, may pangulam pa.
Yun, nag-ahon muna tayo mga ka-channel dahil uh, tanghali na at gutom. So yung huli natin ay Ah, apat na piraso. Yun nga lang ay yung dalawa ay biglang lumapit kanina kaya di na natin nakakuha ng video. Ah, matampusa, tapos ah, lamon-lamon or kauri ng lamon-lamon o bulgan ang kataw ang tawag dito sa amin. Tapos isang rabbit fish and Spanish blood or saging uh, Manila on. Ayan. Ayan, oh. Apat na piraso. Ah, ito kilawin natin. Ayan. Tsaka ito. Ito pansabaw sa bahay mamaya. Tsaka ito. Ah, yun oh. Kilaw tayo, kilaw. Isa na tayo magkilaw. Habang sila ay pabalik na ng bangka. At uh, nang makakain kami. Kasama natin si Tangay Randy at Tangay Kulot. Ganda sana mga ka-channel doon sa malayo. Kaso lang di, ka, hindi tayo makapunta ng malayo dahil uh, ganun din. Malabo tapos ayan, lakas pa rin. Pero siguro baka pag nandun sa malayong lugar ay uh, malinaw rin to. Kaya timing-timing lang tayo para makapunta ng uh, malayong lugar. Ayan, grabe. Taba ng isda na ito. Dalag-dalag. Ang dalag-dalag ay para mamaya sa bahay. Bis ang uh, kilawin natin. Tsaka yung uh, matampusa. Yung buntugon ay doon natin lulutuin yung sa bahay. Masarap kasi yun sa pinirito eh. Buntugon, rabbit fish, or samaral. Kitong ang karamihan tawag. Ah, yan. Shoutout kay Lucas C. Yan bro. Malaking samaral bro. Ang samaral mga ka-channel ay uh, sa bayan ng uh, Batang uh, sa lugar ng Batangas ay malalaki. Umaabot ng tag one kilo ang isang piraso.
Hiwa na tayo dahil uh, mangangawil tayo ng lapo. Hindi ah, joke lang. Magkilaw tayo. Wala tayong ibang panghalo nito mga ka-channel kundi sibuyas lang. Sibuyas, sili, yun lang. Hiwa tayo ng sibuyas. Yun. Maghiwa tayo ng mga sibuyas mga ka-channel. Tapos mayroon tayo, ayan, sili. Yung tanim sa bahay, ah, nagbunga na rin kasi. At may mga hinog na. Ayun, no? Lagyan natin ng dalawang pirasong sibuyas. Na natin durug-durugin pa ng masyado yung ano, yung ah, sibuyas. Ito na sili, putol-putulin natin para lumabas ang kanyang halang. Hinog na. Hinog na, hinog na. Yun, tapos na natin nahiwa. Ayan. Likot dahil uh, medyo maalon. May sili, sibuyas. Wala nga lang tayong kamatis dahil uh, wala kamatis. Hintayin lang natin sila Tangay Kulot at Tangay Randy para lame kayo. Maglugaw na tayo.
Wow! Sure ball kayo. Sure ball ang ulam namin ngayon.
Dami niyang Manila nuno. Ano?
Wala kaming kutsara dala eh. Kaya hindi na kutsara. Kutsilyo na. O ano mga katangay, maraming huli.
Wala. Tatlong kabilog lamang.
Ilang piraso?
Tatlo.
Tatlong bilog.
Nagtakbuhan talaga. Ah, oh, oh.
Ah.
Hmm.
<laughs> Nagkalat-kalat ang mga loko.
Lahat yun, nandyan lang nagpasok.
Oh.
Labas yan.
Balik ko siya. Samot ni makaon ni patrok sa wala yung bingko ni kaway utong.
Sa akin wala. Sa akin wala talaga. Walang tutok. Kain guys! Ano naman yung hinihintay nyo? Kala kayo, magkain kami.
Hmm, takor. Kinilaw.
Yan.
Puti ah.
Kain tayo mga idol!
Ah, idol.
Ah, nandiyan kasi mga idol. Nag, nag ano, nag, naghimala. Mga idol natin nandito, ha, naglambat.
Mm. Lami.
Sana mga ruta natin ito bukas. Hmm?
Hmm, ko.
Kung saan ang kalma. <laughs>
Hmm, ko ma. Kay tayan.
Hindi tayo tayo. Dali mo yung ano? Haraman mo kay Bye.
Ah. Ay, ba't?
Hmm.
Pwede.
Area natin doon. Hapon na tayo uli.
Hapon. Ito hapon.
Ha?
Grabe kan. Nilaw.
Hmm, may buhangin. Area natin doon may buhangin. Tayo makakasa for buhangin.
Sabi ko yung aqua. Yung ano yung ay, hmm.
Meron man doon. Basta maaral. Bunga kalalaki pala doon.
Boleh. Boleh hapon. City.
Uwi na tayo. Labo na rin yung dagat tapos medyo pa ano na pa hangin. Uwi na mga ka-channel! Uwian, uwian. Channel.
Yun mga ka-channel, bago tayo magtapos sa ating vlog sa araw na to ay uh, shoutout muna tayo kay E D R T V. Shoutout kay Guwapo talaga from Bataan, Sotero Abad, Leonard Navarro, Joanna De La Rosa, uh, one and Diyos ma'am, uh, okay naman po. Jose Closa. Shoutout po kay Flor ng uh, T L na sina I B, Sonia at Lorna Sina. Uh, sabi po ni Jory Nabalan. From Tanauan City, Batangas. Johnny Haitin, Jun Jungay, Nokler, Sir Eric Jimenez, Jonathan Castro, Isaac Parungaw. Shoutout po kay Sir Dominic Baltasar na nandyan po sa Winnipeg, Canada. Kayo din po sir, ah, sana lagi po kayo mag-ingat and God bless po. Ma'am Mercedes Amoy, Renante Malahos, Rosalyn Ocampo, Carlo Tampi. Shoutout po kay Ginino Niaubo at kay uh, Lia ng uh, South Australia. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta at ingat po kayo palagi dyan. God bless po. Hello po, mapagpalang araw po dyan po sa kay Sir Nino Ruiz at sa lahat po ng uh, Ruiz family from uh, Aklan. Ingat po kayo palagi at shoutout po sa inyong buong pamilya. Sa Tor Pepe, shoutout po sa kanyang anak na si Ayesha Benisi, Manny at Michael at sa kanyang asawa po na si Ma'am Teresa at sa lahat po ng uh, P P family. Ingat po kayo palagi and God bless po. Sir G M Galito watching from Boracay. Wilbert Magallanes. Shoutout kay Tulit Mix T V na nandyan po sa Bulacan at sa Rojas family. Elvin T Vlog Adventure. Shoutout po kay Brad Nathaniel Kabakang. Shoutout po kay R User. Miss B nine Vlogging Media, nakakagutom po yung mga luto niya. Randy Gapo ng Valenzuela City. Miss Ima Fajardo Gokong. J User. Jas Marero Jas. Shoutout po kay Ronnie Boy Rayo Diasis Diasis. Arluni Pagal. Chanel Joy Bolanon at sa lahat po ng uh, Bolanon family. Abloy Galito. Miss Maita Purino watching from U A E. Ben Silagan. Sir Rulan Abraham from Cugyao, Antipolo. Daini Bautista. Are you sir from Albao, family of Balino Masbate. Sir Eric Principe, shoutout po. Shoutout po kay Sir Marlon Cayubet at sa lahat po ng uh, Cayubet family. Uh, si Sir Marlon po ay silent viewers po natin.